One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana dahil sa banana mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday, ah, ng Friday. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, sa mga makasolid na makamamasam dyan, maraming salamat. At saka sa mga bago nating subscribers. So ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, ito nga, may bago ng pambato ang Miss Universe Venezuela dahil kinoronahan na nga kanina si Clara Federica Vegas, kung saan siya ang lalaban ng Miss Venezuela sa susunod na Miss Universe kung saan magaganap daw sa Puerto Rico ngayong twenty twenty-six. Yes! So, ang bongga, ang ganda-ganda ng bagong Miss Venezuela at talaga namang masasabi ko, in fairness ha, may laban na naman sila para sa susunod na taon. So, ang Miss Venezuela ay parang sunod-sunod na taon yata sila nakakarating sa top five kasi nung nakaraan taon, nag-fourth runner-up sila. Tapos nung nakaraan-nakaraan taon, parang kung hindi ako nagkakamali, nag-first runner-up sila. Pagkatapos, itong taon na to, nag-second runner-up sila. Eh baka sa susunod, winner na sila. Hindi rin ako magtataka kung mananalo ang pambato nila eh kasi naman sobrang ganda naman talaga, di ba? Kaya good luck sa pambato ng Venezuela. So parang feeling ko malakas ang laban niya sa darating na Miss Universe. So abangan natin siya ng bonggang-bongga. Napakaganda. Oo, napakaganda niya. At parang feeling ko mas gaganda pa yan sa mga susunod pang taon. Eh kung ngayon pa nga lang ay sobrang ganda na, di ba? So yon. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, mainit din na pinag-uusapan sa social media Ang sinabi ni Mister Arnold Vegafria dahil willing siyang bilhin ang right ng Miss Universe. Sabi niya, if the Miss Universe organization is really selling, I'm interested. O, oh, interest, interesado si Mister Arnold na bilhin dahil I have the capacity, resources, and friends backing me up. We can do it. O, di ba? So, ibig sabihin, kung totoo talagang pinagbibili ang Miss Universe, so willing si Mister Arnold na sambutin ang Miss Universe. Kapayag ba kayo? <laughs> Ako, yes. Bakit hindi? Marami nang napatunayan si Mister Arnold pagdating sa mga iba't ibang klase ng pageant na talaga naman napapaunlad niya ng bonggang-bongga. Isa na nga dyan, syempre, yung Miss World Philippines. Nasa kanya din ang Miss Grand Philippines na nakikita naman natin na maayos naman yung mga production ng mga pageant niya. Pero ayun nga, syempre Miss Universe to. So interesting at bagong challenge to kung sakali mapupunta kay Mister Arnold ang right neto. So, I hope, kasi parang feeling ko kapag sila Mister Arnold na ang humawak nito, magkakaroon na ng proper na direction. Huwag lang madidelay, di ba? <laughs> So, yan. So, ako para sa akin, mas bongga yan, mas magle-level up at syempre iba pa rin kapag Pilipino ang may hawak, di ba? Gusto nga natin kay Mister Chavit Singson eh. Pero kung ako, halimbawa bibili to ni Mister Arnold, sana kunin niya sila Miss Paula Shugart na maging ano neto, yung presidente kasi alam mo yon, para magkaroon ng proper na direction. And for sure, makakatrabaho ni Mister Arnold dito ay si Mister Nawat. Di ba? So, yon. Ako, okay ako doon. Okay ako kung sa kanila mapupunta yung rights ng Miss Universe. Eh, keso naman nandoon sa Mexico. Eh, kung ano-ano ng mga ginagawa nila. At least kapag kay Mister Arnold to, siguradong magiging maayos na yun lahat. At kung ano yung napapanood nating Miss Universe dati, ay parang feeling ko mapapantayan nila yun ng bonggang-bongga, di ba? So yun, so good luck. Sana magbigay yan at sana makuha yan ni ano, Mister Arnold, di ba? So yun. At para naman sa sumunod nating chika, sabing ganun, welcome back para kay Binibining Pilipinas, Myrna Esguerra, ang ating Miss International fourth runner-up. So kanina nga nagbalik na mula sa Japan ang ating fourth runner-up sa Miss International. So nakakatuwa kasi alam mo yung mga Pinay beauty, di ba, talagang tagumpay. And then finally, hindi man natin nakuha ang corona ng Miss International. Ay nako, naibalik naman ni Myrna Esguerra yung posisyon natin do sa top five. Ako from the beginning pa lang, sinasabi ko nga, pwede itong mag-top five talaga si Myrna Esguerra. Hindi may alto kuyo to sa Miss International kasi nga, Alam naman natin na talaga namang ay, bongga naman yung ipinakita talaga ni Myrna Esguerra ang performance. Ang maganda kay Myrna Esguerra, na pag-aralan niyang maigi ang laro niya dito sa Miss International. Eh di sana kung ganun yung ginawa ni Angelica Lopez, no? Hindi yung parang sinunod lang niya kung ano yung gusto niya. Dapat ang ginawa ni Angelica, kung saan dapat yung ilalaban mong pageant, dapat i-adjust mo yung sarili mo sa ganung tema. Kasi syempre, paano ka naman mapipili kung hindi ka naman ang kung hindi ka naman prototype nila, di ba? So, yon. Kasi sayang eh. Sana may chance kasi no si ano eh, si Angelica Lopez na makarating sa top five ng Miss International. Kaya lang, hindi niya nga masyado napaglaruan ng maayos yung yung kumbaga yung kanyang strategy game, hindi nagswak doon sa Miss International. Kaya feeling ko yun talaga yung kinaligwak niya. Pero syempre, bawing-bawi naman si Myrna Esguerra at nakita naman ninyo na talaga namang ang galing ng laro niya dito. So umaasa ako sa susunod na taon ng ating pambato sa Miss International na si Katarina ay sana mapag-aralan niya ng maigi kung ano ang magiging laban niya sa Miss International para, alam mo yon, yung target kasi ay win crown, di ba? So yung kumbaga manalo talaga, hindi lang runners up kundi yung panalo talaga. And then parang feeling ko since na nanood siya ng live, alam niya na kung paano makikipaglaro, alam niya na kung anong laro ang ibibigay niya dito sa Miss International. So good luck, Philippines! And then para naman sa sumunod natin, chika, ito nga pambato natin sa Miss Charm. Umaarangkada ng bonggang-bongga. At syempre, hindi rin mawawala ang pambato ng Thailand. So, possible kaya daw silang dalawa ang mag-last two standing dito sa kompetisyon ng Miss Charm. To be honest, kung ako ang tatanungin mo, mas nakikita ko yung laro nila na mas malakas kesa doon sa Miss Cosmo. Especially kay Philippines. Si Philippines, nakikita ko na parang uh, may, may pag-asa sa Miss Charm more than doon sa Miss Cosmo yung pambato natin. Kasi nga, di ba, yung pambato natin sa Miss Cosmo, dalawang beses na nagkaroon ng event pero hindi nila napapansin. Pero kasi ang naisip ko doon, na, naiisip ko doon, baka kasi strategy game to ng Miss Cosmo na wag niyong ilagay si Philippines sa top ng, ng ano, para sa botohan. Kasi syempre yun kasi yung way eh, na parang bumalik tayo sa suporta at naniniwala sila na susuportahan talaga natin yung kandidata natin, di ba? So yun yung naiisip ko. Kasi imposible eh, kung titignan mo naman yung galawan ni Chelsea Fernandez, eh talagang panalo. Nakikita mo nagpe-perform siya ng bonggang-bongga. Kaya lang kasi, syempre may mga botohan. Ayan, katulad niya, nag-open na yung gateway, di ba? So, Para makapunta tayo dun sa spot ng top ten, eh kailangan natin bumoto. So ngayon, syempre, since na parang ang feeling natin nanganganib na ang ating pambato, <laughs> o, di ba? So parang feeling ko yun yung way nila na para madala ng ang kandidata natin ng todo-todo doon sa dulo ng kompetisyon. So yun lang yung naisip ko. But tignan natin in the future, di ba? Mm-hmm. But eto naman, si Miss Charm natin, si Cyrille Payumo, mas malakas yung nakikita kong laban niya. Talagang, ay nako, in fairness naman kay Cyril, talagang palaban. Ngayon pa lang, na-excite na ako sa magiging ganap niya, na-excite ako doon sa magiging eksena niya. And looking forward ako syempre kung ano yung ipapakita ni Cyril sa competition na to. So parang nararamdaman ko na mas malapit tayo sa corona pagdating sa Miss Charm, pero ewan ko na lang sa Miss Cosmo. But good luck sa kanilang dalawa. Kumbaga parang ako naman naniniwala naman ako sa galawan ng mga candidates natin. And then sabi ng ganun, possible ba mag last two standing sa Miss Charm si Miss Thailand at saka si Miss Philippines? Oo, bakit hindi? Pareha silang magaling at alam mong may ibubuga sa kompetisyon. At naniniwala ako na talagang palaban ang magiging eksena nilang dalawa kasi para, pareha silang malakas, matangkad, maganda. Kaya parang feeling ko aariba silang dalawa ng bonggang-bongga sa competition na to. And looking forward ako, excited ako sa ipapakita nilang galing, excited ako sa ipapakita nilang lakas sa, dito sa competition, no? So good luck syempre sa ating pambato na si Cyrille Payumo at good luck din syempre kay Miss Thailand, di ba? So yun, gusto ko rin niya si Adele eh. Kasi si Adele kasi magaling din yan. Nako, hindi mo po pwedeng isnabin yan kasi magaling yan pagdating sa performance. Kaya sabi ko nga, dapat silang dalawa yung matira sa dulo ng competition. Ayan. And then, para naman sa sumunod natin, chika, All Stars. Ito nga, nagsalita si Arnold, si Mister Arnold, na sinabi niya si Tracy Maureen Perez pwede daw sa sa Miss ano sa Miss Grand All Star, Michelle Dee and Krishnah Gravidez. Pero kung ako ang tatanungin mo, sino ba ang gusto natin na ilaban ni Mister Arnold sa Miss International, ah, sa Miss Grand International sa susunod na taon mula sa kanyang mga Miss World? Actually, pwede nga si Krishnah Gravidez kasi si Krishna, alam naman natin yung atake ni Krishna ay talagang pang Miss Grand talaga. Plus, iba din yan pagdating sa mga eksena sa entablado, bigla yan umaariba ng bonggang-bongga at kumakabog, di ba? And then, Beauty, pa, saka yung performance, parang feeling ko swak na swak si Krishnah sa magiging eksena sa Miss Grand kung sakaling siya yung ilalaban. Si Michelle Dee, I hope na sana, kasi eto na nga, matagal-tagal na natin hinihintay si Michelle Dee na sumalang nga dito sa Miss Grand. And looking forward tayo kung ano nga ba ang magiging ano niya dyan, eksena, di ba? Lahat naman tayo ay inaabangan na natin yan nung nakaraang taon pa kung sasali ba si, ano, si Michelle Dee. And then si Tracy Maureen Perez, ah, iba din yung atake niya. <laughs> Oo, iba din gumalaw yan. Pero sa kanilang tatlo, I think si Krishnah Gravidez parang ang isa sa mga bet ko talagang sumali or lumaban sa Miss Grand. Kasi iba kasi yung atake ni, ano eh, ni Krishnah eh. Yung alam mo yun, yung talagang palaban talaga at alam mong may ibubuga. Lalo na pagdating sa ganda, pagdating sa eksena. Pero kung lalaban si Michelle Dee, why not? <laughs> Oh, di ba? Hindi ko lang sure kung si Tracy Maureen Perez kung gusto niyang lumaban. Pero parang feeling ko, medyo hindi ko nakikita. Oho. So, good luck. Tignan natin sa taon na to kung sino nga ba yung isasalang ni Mister Arnold. Pero ayun nga, sabi nga ni Arnold, tatlo ang nakikita niya na pwedeng sumali dito sa Miss Grand All-Star. Ito nga si Tracy Maureen Perez at saka si Michelle Dee at saka si Krishnah Gravidez. So, yan. Good luck, o, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, sabing ganon. What if daw kaya si Ahtisa Manalo ang ilaban sa Miss Grand? Mm-hmm. So, nagkaroon nga ako ng idea na para siguro gusto niya, gusto ni Mister Nawat na sumali sa atin ay si Maria Ahtisa Manalo. Kasi parang feeling ko, bigla siyang naglabas ng ganito na all-star. Eh, alam ko naman ayaw na ayaw niya ng ganito na pageant. Tapos parang bigla siyang nagkaroon ng idea. At doon nga sa interview ni Ahtisa Manalo, tinanong siya ni Mister Nawat na parang, sasali ka ba uli? O, di ba? Tapos tinanong siya na, sasali kang Miss Grand? <laughs> O, di ba? Pero ang sagot ni Ahtisa, nilinaw niya to, na ang sabi niya, hindi, hindi siya sasali. So, ako, para sa akin, possible kasi na mangyari eh. Kung alam mo yon, kung, kung mapi, kung mako-convince si Ahtisa Manalo na sumali sa Miss Grand. Kasi natatandaan ko, after ng Miss Cosmo, ang sabi ni Ahtisa, ayoko nang sumali ng pageant. Ayun talaga yung sinabi ni Ahtisa, ayoko nang mag-join. Tapos, pagdating ng mga ilang buwan, nagulat tayo kasi ang alam ko, hindi na siya magbabalik ng Miss Universe Philippines. Tapos biglang nandun siya. So, Ayun. So, parang feeling ko, si Ahtisa, kung may magkukonvince sa kanya at parang sure siya na mananalo siya dito, bakit hindi? Di ba? So, good luck kay Ahtisa and then, of course, let's see kung sasali siya. Oh, lalo na, sabi nga ni Ahtisa, eto ah, may naisip ako kasi di ba pinuri ni Ahtisa Manalo si Mister Nawat. So, dati, bago mag-Miss Universe, di ba si, si Mister Nawat ang sinabi niya, sinabi niya kay Ahtisa, parang inaantok daw kung mag, ano, mag-host, di ba? Pero nung ano na, ayun, siguro nakita niya na si Ahtisa in person, tapos nakasama niya na, tapos nakita niya yung galawan. So parang nakita niya na very queenly, saka kung paano i-accept ni Ahtisa yung posisyon niya third runner-up. Kaya si Mister Nawat, pinuri niya si Ahtisa na sinabi niya, very queen ang isang Ahtisa Manalo. So, syempre, nabawi na ni Mister Nawat yung, yung ano, yung kung ano, kung paano niya tignan si Ahtisa. At ang maganda kay Ahtisa, very professional. Talagang sinabi niya maayos na tao naman kausap si Mister Nawat at he's a very nice person. And then parang feeling ko ang ganda nung ano na yun, eksena na yun. Yung alam mo yun, na parang napakita ni Ahtisa Manalo kung gaano talaga siya kabuti bilang isang reyna. Diba? So, yan. And then, syempre, para sa sumunod natin, chika, eto nga, si Fatima Bosch, sabing ganon, I didn't have experience in any pageant, stop. This was my first time. Eh, uh, first one and I won. Oh, di ba? Eh, di bongga, di ikaw na. Ang ganda-ganda mo. <laughs> So, yon. Si Fatima, oo nga no, hindi natin yan naririnig na sumasali sa, sumali sa kahit anong pageant. Tapos bigla na lang siyang parang kabuti na biglang sumulpot. Tapos, ako nga kahit ngayon nanalo yan ng Miss Mexico, hindi ko rin alam eh. Tapos basta parang bigla na lang siyang kabuti dyan na bigla na lang sumulpot at nanalo. So, hindi ko alam kung ano yung gustong patunayan nila dyan. So, ang sinasabi niya dito, magaling siya at destiny niya to. <laughs> So, yon. So, ako para sa akin, kung dyan siya masaya, go, go, go. Eh, di congratulations, di ba? Sa unang pagkakataon, nakuha mo kagad yung corona. Eh, yung iba nahihirapan nga. So, parang ano ba to? Parinig ba to kay Bina? Parinig ba to kay Ahtisa? <laughs> O, di ba? So, nakakaloka. So, congratulations. So, di ikaw na, ikaw na ang maganda, di ikaw na ang buhay, <laughs> di ba? Ikaw na ang Diyosa. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!